Ito ang babaeng kinasuhan ng ex-boyfriend niya matapos silang manalo ng five million dollars or mahigit two hundred fifty million pesos. Siya si Crystal Ann McKay at ang boyfriend niyang si Louis Campbell. Masaya naman sila sa relasyon nila pero isang araw, dito nga sila mananalo ng malaking pera. January nineteen, two thousand twenty-four, dito na nga nanalo si Crystal ng five million dollars or mahigit two hundred fifty million pesos. Technically, pareho silang nanalo dahil si Louis nga yung bumili ng ticket pero niregalo nga niya to kay Crystal bilang birthday gift. Katunayan, sabay pa nga nila tong kinlaim on January thirty, two thousand twenty-four kung saan in-interview nga sila and everything and parang okay naman sila. Pero ayun nga lang, yung masaya sana nilang pagsasama bilang mga mayaman na nga ay biglang mapupunta nga sa away nang biglaan ngang mawala si Crystal. Itong nakaraan lang, nagsampa nga ng kaso si Louis kay Crystal matapos daw nitong itakbo lahat ng napanalunan nila. Kwento niya, nagstay daw sila sa isang hotel para mag-celebrate at lumabas nga daw itong si Crystal at hindi na nga daw bumalik. Reklamo ni Louis, technically sa kanya daw dapat lahat ng premyo na ito pero hindi na nga niya makuha dahil hindi na nga niya makontak si Crystal. Sa korte, pinag-usapan nga yung kasong sinampa nga ni Louis kay Crystal kung saan medyo tagilid daw ito para kay Louis dahil ayon doon sa pinagbilhan nga nila ng ticket, hindi daw siya pwedeng kumuha ng premyo kasi wala naman daw valid na government I D and wala daw sariling bangko si Louis. Kaya ayun nga, since may valid I D and bangko naman si Crystal and magkarelasyon naman sila, pumayag si Louis na kay Crystal na muna i-deposit lahat ng napanalunan nila. So yung buong five million dollars na napanalunan nila ay nasa bangko nga lang ni Crystal na isang malaking pagkakamali para kay Louis. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya makontak si Crystal at ang huling sinabi lang daw sa kanya nito ay sasama na daw to sa ibang lalaki. Bukod kay Crystal, gusto ring pakasuhan ni Louis yung pinagbilan nga nila ng ticket dahil sa advice daw nito na i-deposit nga sa bangko ni Crystal yung lahat ng napanalunan nila. Ngayon, may sariling abogado na rin si Crystal at tinatanggi nga niya lahat ng pinaparatang sa kanya ni Louis. Dagdag pa nga niya, December two thousand twenty-three pa nga lang daw, gusto na daw talaga niyang makapaghiwalay nga kay Louis at nagkataon nga lang daw na nanalo sila ng malaking pera. Nagbigay nga din ng statement itong si Louis para nga kay Crystal na ex-girlfriend nga niya at ang sabi nga niya, I was in love with you and would have done nearly anything for you, but you blanked it and me for your own benefit. Habang tumatakbo pa nga yung kaso nitong June two thousand twenty-five, pinagbabawalan muna ng korte itong si Crystal na maglipat nga ng mga pera, lupa, or kahit anong ari-arian hanggat hindi pa daw tapos yung pagdinig nga doon sa kaso. Dahil sa nangyaring to, naalala ko lang yung joke doon sa lalaking nanalo ng maraming pera. Tapos sabi niya, "Ho, panalo na ako!" Tapos sabi ng asawa niya, "Panalo tayo! Ho!" <laughs> Sabi niya, "Tayo?" <laughs> In this story, nakakatawa siya pero medyo nakakalungkot kasi isipin mo yon, okay naman din ata yung relasyon nila tapos yung sa kabila, sabi hindi naman. So medyo nakakalungkot siya isipin na nasira yung relasyon nila dahil lang sa pera.